Na nais. Sa paggawa ng yema, kakailanganin ang mga sumusunod na kagamitan. Isang kaserolang malaki, at kung wala nito ay pwede rin gamitin ang palanggana. Sandok na kahoy na pantay ang dulo, scraper, tray, tasa, at pinggan kung saan ilalatag ang milk balls na ihahanda ninyo. Pagbabalot, kinakailangan lamang ng cellophane. Ito naman ang mga sangkap na kailangan. 5 tasang sariwang gatas ng baka, 1 tasang asukal, 2 1/4 na tasa ng skim milk powder, konting mantika para langisan ang paghahanguan ng yema, at 2 tasang asukal o syrup para sa caramelization ng yema. Ang paggawa ng yema ay nagsisimula sa pagpapasingaw ng gatas. Sa bawat 5 tasang gatas, dagdagan ito ng 1 tasang asukal. Ang pagpapasingaw ay gagawin hanggang maging 1/3 na lamang ang sukat nito. Isalang ito sa maningas na apoy. Haluing parati ang gatas sa loob ng 20 minuto, depende sa ningas ng apoy. Dagdagan ang temperatura hanggang sumingaw ang tubig at umabot sa boiling point. Ito na ang simula ng paglapot at ang tawag dito ay sweetened milk. Ang asukal ay tunaw na at nakahalo ng mabuti sa gatas. Isaalang-alang nyo rin ang lakas ng apoy na ginagamit para dito. Kapag 1/3 na lamang ang dating dami ng gatas, hinaan ang apoy. Idagdag ang skim milk powder. Maaring isa o higit pa ang pagdaragdag na ito. Ang paglalagay nito ay pakonti-konti lamang. Habang nilalagay ito, haluing maigi upang huwag dumikit sa ilalim ang gatas na magbubunga ng sunog at maantang yema. Ang gatas ay lalong lalapot dahil sa skim milk powder na idinagdag na aabot sa 60 hanggang 70% ang bigat. Hayaan nating lumapot ng lumapot hanggang sa magsimulang matuyo. Ang paglalagay ng milk powder sa yema ay depende sa lapot ng gatas. Kung ito'y medyo malabnaw pa, dagdagan pa to ng higit ng 1 tasang kailangan sangkap para rito.
Kapag ang produkto ay masyado pang malambot, dagdagan ito ng 2 tasang milk powder. Maaari pa natin itong dagdagan ng 1/4 na tasang milk powder. Kapag husto na ang lambot, maaari na itong gawing milk balls o yema. Bilog-bilugin upang mabuo ang yema. Tusukin ng toothpick ang mga ginawang bilog na gatas at maisawsaw ito sa asukal na tinunaw o syrup na siyang magsisilbing caramel sa yema. Sa paggawa ng caramel, kailangan ng 2 tasang asukal para sa coating materials. Maging maingat sa paggawa nito pagkat ito ang pinakadelikadong parte. Sa paggawa ng caramel, tunawin ang asukal sa isang kasirola na nasa mahinang apoy. Kapag handa na ito, ay maaari nang ilubog dito ang mga binilog-bilog na yema. Ito na ang caramelized na yema. Dumako naman tayo ngayon sa pagbabalot ng yema. Ang ginagamit na pambalot ay ang cellophane. Mas nakakaakit kung ito ay may iba't ibang kulay. Balutin ang yema sa cellophane na kulay berde, pula, at dilaw. Putulin ng patatsulok ang cellophane. Sa pamamagitan ng pagtitiklop at paghahati sa gitna ng cellophane, makakabuo ng 60 yema. Gupitin ang cellophane. Gupitin ito ng padiagonal upang magkaroon ng ganitong hugis. Ilagay ang yema sa ginupit na cellophane at itupi tulad ng ipinakikita. Kung nais ninyong tumagal ang yema, ilagay ito sa isang airtight container upang mabawasan ang pagkatunaw ng caramel na nasa ibabaw nito. Ang yema ay maaring ihain sa merienda bilang pampagana o himagas. Pwede ring ilagay ng maayos at kaakit-akit sa mga candy basket o di naman kaya ay sa tray.